Going out.
Mga gala.
Ang mga pusang gala. Ayan o.
E-bike, 50. Basics, ate. Ano yan?
Phase 6.
Ito, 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 ito.
Eto.
<laughs> Basic.
I love Phase 6.
Tapos dito naman tayo sa ano. Basic.
Mga nagdi-discover ito ng mga kalsadang pwedeng lusutan. Kabila, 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 kabila.
Dito tayo. Mas presko dito eh.
Kabila, kabila.
Kaysa sa highway.
Mas masarap ang hangin dito.
Nakakakuha pa kami ng malunggay <laughs> dito.
Yes. And talbos dito, oh, di ba?
Dito kami nanguha kanina.
Free.
<laughs>
Free pangtanim. Ayan yung sinasabi mo, oh.
Sayang ate. Oy, naputol na ate itong isa oh.
Oo.
Oh, dalawa.
Putulin mo na.
Wala na. Ba't pinutol?
Aanin mo.
Ha?
Kukuha ka?
Eh, kukuhanin ko na, sayang eh.
Oh, sige, sige. Okay ito pa, oh. Ayan, oh. Di ba? Free. Free malunggay.
Baka sabihin, pinutol ko to ha. Hindi ko to pinutol. Meron.
Walk, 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 walk. Ayan, nakakuha kami ng malunggay.
Okay. Parang dumi na
Walk, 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 walk. Walking, walking. Oh, my <laughs>
Ay, ano yun? Jackpot.
gold. Nagcha-jackpot kami nito. Ito, ang ganda dito.
Yan yung bahay.
Ayun, oh.
Ito yung ano namin.
Nagzuzumba mga people.
Zumba, zumba.
Madaming ano dito. Covered court.
Tatlo na yung nakita namin.
Tatlo na. Isang village lang to. Walking. My dog.
Oh, kanina, dito lang tayo. Dito na naman tayo.
Kaninang umaga. Ito ang malunggay.
Oh.
Oh.
Hindi naman siya masyadong ano ito, taba.
Ano? Hindi healthy.
Hindi siya healthy. Manita ba ito?
Ano siya? Malnourished siya. <laughs>
Bigay ko to kay Liza.
Ano? Saan ka?
Dito pati.
Kaya, yan ang kasama kong gala. Ginagalugad ang mga sulok-sulok.
Tama.
Inatumba na tong ano, puno. Ano ba yan?
Pag nabibitin, akyatin pa namin yung bundok.
Halaman.
Ito, nagdapa na.
Tinagpas.
Ano kaya yan?
Tinagpas. Ano yan ate, halaman. Puno, ano, hindi mo maintindihan.
Hanap kami ng aratilis. Hanap kami ng aratilis na maaanihan na. Yan ang aratilis.
Masakto.
Wala pang, ay hindi.
Mataas.
Hindi aratilis yan. Ito, yung nakita ko kanina na sampagita.
Parang aratilis, no?
Ang bango nito eh. Ay. Sampagita.
Dami tayo. Sa taas, oh.
Ang bango.
Ayun.
Maganda makaano nito ng pantanim.
Wala naman kasi. Baka...
Yung sa taas.
Ayan na.
Ay, oo. Ito.
Ako, bakit kaya?
May ano.
Kita,
May ano? Balik na tayo?
hindi ate. Picture ko.
Ayan, oh, nabidyohan ko naman.
Picture
Kuha ko ng sanga ng ano, ng sampagita.
Ano kaya ano to? Yung... Ganda kasi ng pagkakaano niya, te, no? Ganda.
Hawakan mo nga ito. Kukuha ko ng sampagita.
Dami, hindi nila kinukuha, te, oh. Dito ka sana umakyat, oh. Ah, yung pantanim. Nanguha si ate ng pantanim, oh.
Thank you.
<laughs>
Thank you po. Thank you, you're welcome.
Sige, lakad ka na para
<laughs> You're welcome.
video kita.
Sarap ng amoy.
Bango, no? Kala ko naman kukuha ka ng ano.
Sana kumuha tayo ng ano, hulog na bulaklak.
Kala ko nga kukuha ka eh.
Sige, kuha tayo.
Ay lang, nakakatakot.
<laughs> Huwag na.
Baka mamaya eh.